Hayaan mo na kasi sa Aling Lydia yung magsabi sa'yo.
Alam nyo, sabi nyo may sasabihin kayo sa akin, tapos si Aling Lydia magsasabi? Ang labo niyong dalawa, ha?
Mabuti nga sasabihin pa namin sa'yo eh.
Na ano nga?
O kaya mo si Aling Lydia magsabi mo?
Eh, ano nga sasabihin ni Aling Lydia sa...
Si Aling Lydia na nga magsabi.
Madumihan man lang lahat ng mga bagay dito sa karinderya ko. Mag-serve ka man ng panis sa mga customer ko. Huwag mo lang kakalimutan linisin itong picture ko.
Ay, ay, Aling Lydia, hello!
Becky, kakain kayo.
Ay, hindi po. Busog po ako.
Eh, kung busog kayo, bakit dito ka nagpunta sa restaurant ko? Hindi ka nagpunta sa mall.
Ay, hindi. Sabi ho kasi ni Intoy tsaka ni Tomas, may sasabihin daw ho kayo sa akin. Ano po yun?
Nano ito?
Ay, yung tungkol ho kay Natalie. Di ba lumayas dito nang hindi nagpaalam?
Oo nga. Eh, bakit nga?
Eh di ba nga ho hinala niyo buntis at ang kamay si Fortunato?
Huh? Huh?
Yung love of his life itong si Becky.
Ay, oo nga. Eh, bakit hindi kayo nagsabi?
Eh di ba nga ho kayo dapat nagsasabi ng mga ganung bagay para di naman masaktan to si Becky?
Oo.
Sa -sa Salamat ha. Pinapunta niyo pa akong dalawa rito, yung pala. Kayo rin pala magsasabi. Excuse me nga!
Friend!
Grabe naman kayo sumuporta. Sa ginawang panloloko sa akin ni Fortunato, talaga mas malakas pa kayo umiyak ha.
Yung pera ang iniyakan namin. Tig five thousand yung hiram mo sa amin eh.
Ang tagal ko inipon niyo, bibigyan mo na sa lalaking yun. Tinakbuhan ka pa. Paano kayo ng pera namin?
Papalitan ko yun, mga to, mga walang yan naman kayo eh. Sa kasagsagan nitong nararamdaman ko, ngayon pa kayo naningil eh.
Karma ang tawag dyan.
Naku, isa pa to eh. Kung hindi ko pa alam talaga na in love ka sa akin, minahal mo ko.
What? Yak!
Yak? Yak talaga?
Oo, yak talaga. Ay.
Ay!
Ay!
Sige, subukan mo sumuka. Bubugbugin talaga kita.
Ew! Yucky!
Bakit?
Yuck!
Akin naman yun ah.
Eh, yak!
Ilabas mo, wala tayong pulutan.
<laughs> You're so baboy!
Yung sisig tinatago.
Oh, cheers na! <laughs>
Cheers!
Ano to? Puro pansit na lang.
Dali na! Talaga.
Yes.
Sandali! Sandali! Pagod na pagod na ako.
Ako gutom na gutom na ako eh.
Magpahinga naman muna tayo.
Pahinga.
Oo.
Teka, alam ko kung saan tayo magpapahinga.
Ano, saan?
Sumama ka. Pasensya na, talaga nagmamadali lang kami. Ah, eh, dalawa ho, dalawa. Oh, halika na, halika na, halika na, halika na, halika na.
Bilis! Hoy!
Oh, halika.
Hoy! Ano? Kung sino-sino naman hinahanap mo? Halika! Ah! Ah! Ano naman? Ay, ano ko ba?
Mabuti pa, maghiwa-hiwalay tayo dito. Para mas madali natin makita yung dalawang yon.
Ay.
Ba't ang taas ko?
Aray ko, aray ko, ilong ko. Okay?
Huwag ka mag-alala. Nakachamba lang sila. That's pure luck. Let's do it again!
我都知道你哋唔得㗎啦。你係咪男人先？你帶住我先啦。冇帶住。I'll do it.
Hmm? Thank you.
See，好簡單啫。喂，俾我嚟啦。
嚟啦。
誒？
O ano? Ano nangyari sa inyo? Sandamukal kayong mga tatatlo lang ang kalaban ninyo. Sige, labas na! Labas! Labas! Ah! Ay! Bakit? Bakit? Mainipit ako! Ah! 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 Tumawa ka, hindi sisipahin kita.
Bakit?
Totoong patay na yan.
Ayan na!
Itay! Itay! Ay, sandali!
Hoy.
Hmm.
Baka hindi naman dumating yon.
<laughs> Pwede ba yun? Darating yun. Pero, pangako mo sa akin ha, walang palpak ha.
Left over to me.
Hmm? Hmm?
Hello! I'm here! Ano yung sinasabi mo sa akin? Sorpresa!
Ah, oo nga. Ano kaya magiging reaksyon mo kapag sinabi ko sa'yong pakasal na tayo?
Ah, ah, Rolly! Ay, City Love! Eh.
Mukha namang tahimik eh.
Pero minsan sinusumpong yan.
Okay lang yun. Wala naman yun. Lahat naman ng tao sinusumpo paminsan-minsan.
Bitiwan mo ako.
Gusto ko lang sa'yo dugo ng babae.
Panyero!
Oye, Panyero!
Mauna ka na, Panyero. After you.
<laughs> No, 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 Panyero. You go first. <laughs>
Bastos!
Ay!